Hey mga Kahubs. Yan, ito yung dinadayo dito sa Cafe Mesa. Yan. Kaya meron sila nito eh. Kaya gustong gustong pumunta ng mga bikers dito eh. <laughs> What's up mga Kahubs, and welcome back to my channel. So may ride tayo ngayon mga Kahubs. Yan, first time natin makapunta sa Cafe Mesa. Yan sa Clark. Yan. Kasama ito ang Team North Ninjas. Yan sila. So matutuloy din yung breakfast <laughs> ride natin. Ang dami ng ride doon, hindi na tayo nakasama. So ito na yan. Yan, see ya! So ito mga Kahubs, papunta na kami ng uh, Clark sa Cafe Mesa. Mga Kahubs, yan. Marami kami. So let's go! So may kasama kami ng C B R five hundred mga Kahubs. Yan, kasama namin. Ayun. Yan, marami-rami rin kami. Yan si sir. Yan. Sama namin yan. So, breakfast ride lang kami mga Kahubs sa Cafe Mesa. So first time natin makapunta doon. First time natin makapunta doon. Dahil uh, hindi tayo nakakasama lagi sa set natin ng ride doon. Ayan, ito si Bangos. Bangos on Bikes. Naka R six.
Ayan. Ito si G B. And si Jel. Paco Motovlog.
Oh, hell no!
Ayun oh, naka R six oh.
What the fuck?
Bilis oh. Bibilis nila. <laughs> Sana all naka R six. May mga kasama natin nandito sa likod. Ayun oh. Naka Ninja oh. R one. Na Ninja six fifty. Ayun oh. Wow. Lakas. Wow. R six. Wow. Green Joker. <laughs> Mapawaw ka na lang eh. Ginuguhitan lang kami ng mga naka R six eh, no? Ang lakas eh.
Woo! Habulin natin yung naka Ninja six fifty mga Kahubs. Yeah!
Oh, hell no!
N K four hundred pala yun mga Kahubs, hindi pala Ninja six fifty.
Yan mga Kahubs. <laughs> Ang bilis ng mga naka R six. Grabe. Ayun mga Kahubs. Malapit na tayo sa Clark. Yes. So medyo slow down tayo. Yung ibang kasama natin na iwan. Nakalimutan natin magpagas. Two bars, aabot ba tayo? <laughs>
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Yari. So mamaya magpagas tayo. Puro lubak dito ah. Yan si Sir Melo. Si Nick. Sir Rolly.
So ayun mga Kahubs. <laughs> Nandito na kami sa Clark. Mga Kahubs, nandito na kami sa Clark. Yes. Alright! <laughs> Lapit na. Ayun, Clark na. Exit na kami ng Clark mga Kahubs. Saan nagbakbakan? Nagbakbakan kasi with R six eh. <laughs> Nagagulat eh. <laughs> Eh si Bangos. Mamaya maglo-load tayo mga Kahubs. forty-five na lang balance natin. So, mas maganda kung mag-load tayo mamaya. Ayan mga Kahubs, uh, nandito na kami, going to Cafe Mesa na kami. So, ayan, marami ring mga bikes, bikers nandito.
Ayun lang natin. Slow down lang ako kasi wala pa si Bangus. Ayan, nandun na, na yung mga kasama natin nandun na. Ayan mga Kahubs. Naiwan si Bangus. Layo na nila kaagad ah. May gas station kaya dito. <laughs> Wala na pala tayong gas. So ayun mga Kahubs, dito na kami, malapit na. Ayun oh. Ayos din pala dito eh. Yun. Ang lamig mga Kahubs, na, uh, naiihi na naman tayo. <laughs> Yan, medyo malamig na. Malamig nga. Yung biyahe namin, ang lamig. Yes, ang ganda dito sa Clark mga Kahubs. Mukhang walang gas station dito ah. <laughs> Yari tayo. So ayun, nandito na tayo sa Cafe Mesa. Yan. So ayun, marami rin naka big bike. Yan, puro mga big bike talaga dito. Yun oh.
Yan. Ano, dito na kami. Marami ding naka-big bike dito. Ano mas...
What's up? Dmer Hub, subscribe!
May parapol daw si Bangos, yung napanalunan niya nung nakaraan. Kaya parapol niya ngayon.
Nagpalit na ako ng pangalan.
Ay, balik na.
<laughs> Tilapia na.
<laughs> Love yan. Ayun, nandito na kami. Ayan, kamusta biyahe, sir?
Oy, sa mga hindi nakasama, sorry na lang kayo. Bawi kayo sa next ride.
Ma masarap ba dito, sir?
Busog na yung, hindi pa busog yung bibig ko, pero yung mata busog na.
<laughs>
Pwede, pwede.
Dito tayo. Mga veterano ito, si Sir. Sir Kokoy. Kamusta dito, sir? Masarap ba? Masarap. Ayun na. Ayun si Sir Nick. Ayun, sir. Kamusta? Okay ba dito? Masarap, masarap. Yan. So, ayan mga kahab. Mga sticker, ayan yung mga nakapunta dito. Ayan. Yun, Team North Ninjas, oh. Tapos Ben Joker. Yan, G K. Yan. Ito, na nauna nang pumunta dito si Dmer Hub. <laughs> Yan. Alright. Yung iba, matataas na. Ayun, wala na masyadong tao dito sa loob ni ano. Vlog-vlog tayo. Anong name mo, ate? Nikki. Yan, si Nikki. Dito yan sa <laughs> shoutout. Yan. Yan sila. So, marami dito ano, pumupunta mga bikers. Ito, meron pala dito sa loob. Ano, puntahan natin yung mga kasama natin dito sa labas. Yan. Yan o. Yan sila, may pinag-uusapan yata sila. Negosyo. Ayun o, si Bangos o. Si Bangos. <laughs> So ayan mga Kahubs, tapos na kami mag-breakfast uh, sa Cafe Mesa dito sa Clark. So ito mga kasama sa ano, kasama namin sa ride ang Team North Ninjas. Ayan. So pupunta muna kami ng gasoline station. Yes, sa Petron. Ah, sir.
Sabi niyo ako ha.
<laughs>
Ano sir plano? Uwi na tayo?
Ha?
Uwi na tayo?
Gas muna tayo, Petron.
Tapos,
Tapos, ah, uh, ewan ko, stop over lang siguro. <laughs> Baka dire- direkta na.
kala ko gagala pa tayo.
Let's go, let's go. Ayan mga Kahubs. So, ayun. Ito ang Clark mga Kahubs. Mga Kahubs, uh, tapos na ang breakfast namin sa Cafe Mesa. Yan. And thank you for watching and don't forget to subscribe mga Kahubs. Yan. Ride safe. See ya!